Magandang umaga, magandang umaga po sa lahat. Mula dito sa aming kabukiran, dito sa aming kubo, papunta dyan sa inyong mga tahanan. Magandang linggo ng umaga, maulan. Maraming salamat. Maraming salamat Lord sa ulan. Ayan. Ang bilis dinggin ni Lord yung mga panalangin. Ayan na ang ulan. So, ganito yung sitwasyon dito sa amin, guys. Busy yung isa, natanggal yung trapal dyan na inano dahil nga 'di ba sobrang init. Tapos ayan na yung aming na semento. So, yan. Yun, tinanggal na yon, ngayon ikinabit na naman ulit dahil nga sayang nga naman din yung ulan. Sabi ko sayang yung ulan. Kasi pag walang ulan, yun yung ipangdidilig namin ng halaman para hindi na, kasi mahal ang tubig. Buti nga naka ano kami dyan sa aming ano neighbor. Diyan kami nag-iigib sa ngayon kasi wala pa kaming deep well. Pero malapit na. Dapat ngayon mag-start ng maggawa ng deep well, kaso nga lang postpone dahil bumabagyo. Hindi rin naman sila makakagawa. So ayan, oh, ganito yung sitwasyon sa amin. Malamig. Hindi ako pwedeng magbasa-basa masyado. Hindi pa gaanong magaling. So, yun yung saging namin. Ayun. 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 <laughs> Buti nga hindi gaano talagang malakas na malakas yung hangin. So, basa na yung isa. Kasi yung ano niya. Tingnan natin guys yung la. La. Ayun.
Maganda na yung ano. Ayan, sigurado mamaya ito. Bubuka na to. Ayan oh. Ayan oh, madami sila. Ayan din ang isa. Ayan. Tas, nabuo na. Magkaiba yung mga ano nila yan. Dami na guys. Ayan oh. Ayan. Laki na din. Dami na. Ayan. Ayun na, nandun na. Ang dami. Yan. Galing. Thank you Lord sa mga biyayang ito. Ayan oh, laki na. Tapos ayan din. Ayan yung aming ano dito, ayan. Dami. Diba? Ayan. Hindi na nagtuloy yung dito. Mayroon yan dyan eh. Hindi na natuloy. Ayan. Ang dami. Ay, itong iba na nilaw na. Ayan. Ayan. Dami. Ayan. Yan yun. Tapos ito, mayroon din dito. Ayan. So, ayan guys. Nilibot ko lang kayo. Ayan. Basta mag, ano na siguro talaga yan, bubuka na. So, ayan din yung ano namin. Ayan. Kasi tinanggal na nga niya ito. Dahil inaanuhan lang ng mga palaka. Si sayang naman, pang ano na din yan. Di, yung nandito di oh, yung galon. Yun nandyan. Ayun oh. Dalawang galon lagay dito. Oh, wala na pala.
Ayun ang mga tanim namin. Mga bell pepper. Paminta yan. Paminta ito. Yan, paminta. Tas maraming natanim dyan, inilipat. Ayun, yung bayabas na ano na. Mabuti na na ito. Salamat naman. Kasi sayang siya, oh. Bell pepper din yan. Healthy pa naman. Tapos ito yung kalamansi namin. Maraming ano na naman, may mga flowers na naman siya ulit. Tapos na bagong mga sanga-sanga, o ano, dahon. Ayan, pati yung isa, oh, madami din ano. So, yun yung saging namin. Tingnan niyo yung ano guys, oh. Madilim, di ba? Paano yan, di? Nag-aano dyan yung tubig, oh. Dapat kasi ano, hindi dapat yan mababa dyan. Yun, mayroon din kaming, may bunga na din yung atis namin, kaso isa pa lang, nag-iisa pa lang siya, pati yung kiat-kiat. Doon. Ayun. Yan, may sili din. Tapos yun. Ayun yung kiat-kiat. Malaki na. May watermelon din doon. So, ayan guys, maano na, mahangin na masyado. Kaya, ano, yan lang muna ngayong umaga, guys. Maraming salamat. Ano, kasi kubo lang kasi kami dito. So, maraming salamat. Bye-bye. Ingat ang lahat. God bless.